kasi Chris. Kailangan kanyang kausapin. Yes, ma'am. Iwanan ko na siya. Ay, may napu may napulot siya kasi. Sabi ko akong pera, huwag na namin solid. Hi, ma'am. May napulot ko. siya na ma'am. Wala <laughs> naka- na live po kasi. na live yung cellphone? Oo, na live po ako. Kasi may napulot kasi ako dito. Kaya, naka-live lang ako. Eh, <laughs> hindi ko alam. Sabi ko dito niya, at... Bakit? Ah. Ayaw niya mabuksan para malaman kung kanina siya. Kasi ayaw na, ma po mabuksan. Saan mo? Meron niya po. Ang cellphone mo nakaraan? Bakalobat din. Oh, Iwanan kita ma'am. Ako, hindi po. Ano ito? Saan mo nga say? Ano nila. Bakalilak? nilak. Eh kasi po, naka... Oh, kasi oh, nagbablog oh, ako ma'am, tap. Nag... Ay, nagbablog po ako kasi paglabas ko, eh, nakuha ko siya sa vlog doon na kinuha ko. Naghahanap pa ng teacher. Eh, si lang ako. Nay, nawala ng cellphone. Ng cellphone na karang dito. Kailan mo nakuha? Ngayon lang po. Paglabas ko po kasi. Ano ba na nata natin? Ano to? May sensor, ma'am. Kaya, Palaga natin. Ano ba? Eh, gusto ko po sa in mm. mabuksan, eh, para malaman natin kung kanino siya. Ay wala siya. Sige. Hindi tapla. Ay oh, ano yasak ni mga Asan ni picture mga na yung nagso solo lost and found halika picturean mo kami halika dito dito yes bro sa kanya mo yung oo oh, oh. kasi parents kasali parents yung mga nakikita halika dito